Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Mahigit 1,300 tauhan ang ipapakalat ng MMDA sa paligid at mga lugar na malapit sa Batasang Pambansa sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa July 22. Kasado na ang security measures na inilatag para sa SONA. Ayon pa sa ahensya, nagkaroon ng interagency coordination para matiyak na magiging banayad ang daloy ng mga sasakyan. Isasapinal din ang traffic management sa isasagawang pulong sa susunod na linggo. Kasabay niyan, tiniyak din ng MMDA na papayagan ng publiko na magpahayag ng kanilang saloobin sa araw ng SONA, pero titiyakin nila na magiging mapayapa ang anumang aktibidad ng mga rallyista. Inaasahan namang magiging detalyado ang report ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang ikatlong State of the Nation Address. Ayon sa political analyst na si Professor Froilan Calilung, posibleng maging sentro ng talumpati ang paglago ng ekonomiya dahil na rin sa mas matibay na kumpiyansa ng mga investor. Hindi rin umano mawawala ang mga accomplishment ng pamahalaan sa iba't ibang sektor, lalo na sa edukasyon, kasunod ng pagkakatalaga ng bagong kalihim ng kagawaran. Posible ring matalakay at mabigyang pansin ng Pangulo ang naging posisyon ng Pilipinas sa pagtataguyod sa karapatan sa issue ng teritoryo at soberanya ng bansa. Samantala, sinabi rin ng eksperto na hindi naman nakikitang banta sa seguridad ang hindi pagdalo ni Vice President Sara Duterte sa SONA.
I don't think the Vice President in her parang sabi na natin good sense of becoming a public servant will actually wish anything wrong to happen to our public officials. I think hindi ito yung konteksto at uri ng pagkatao na meron tayo, no, bilang mga Pilipino.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang tanghali!